Alfiani.
Artista! Happy birthday! Wala pa kang tugtog eh.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Yeah!
To you.
All right!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
To you. Oh, make a wish, make a wish. Yeah, yan ha. Oh. Happy birthday! Oh. Blow the candle.
Wish pa nga, wish pa nga. Sabi niya. Marami pa yan.
Wala, nanghilak na.
Robert, oh, picture muna kayo mga anak.
Yeah! Woo! Happy birthday! Ayan na, oh. Picture, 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 picture. Picture, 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 picture. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mga ano, dali, mga apo, kasama po. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oo. Sunod, mga magpipinsan. Dali, James. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Pa.
Oh, sila daw dalawa.
Ah, dali, dali.
Kayo ni mami mo, dali. Doon kayo.
Kasama ka din, ate Ding.
Sa YouTube, dali.
Upload sa YouTube. 1, 2, 3. Happy birthday. 1, 2, 3.
Two, Sedi! Sedi! Sedi boy! Ah! Okay.
Na ito. Salamat sa 60th birthday na ipinagkaloob mo kay Mama. Salamat sa kanyang kalusugan, Panginoon. At alam namin, Panginoon, ang araw na ito ay naganap dahil sa pagpupursige niya na ang mga bata ay kanyang matulungan sa batang gulang. Salamat sa iyong kabutihan, salamat sa kanyang buhay. Salamat sa buhay na ito na maraming buhay din ang nakinabang at napasaya, Panginoon. Salamat sa inyong marami. Dalangin ko ang isang masagana at mahaba pang buhay para sa kanya. Salamat, Panginoon, ng marami. In Jesus' name.
Amen. Thank you, Lord.
Thank you, thank you. Kain na na. Kain na, kain na. Ayan o. Ayan na, kain, kain, kain. Kain. <laughs> Kain na. Oh, nasa yung ano nito, Nay? Pagtanggal na ng lechon, bilis. 1, 2, 3. Usog niya, mga usog. Ayan po yung ano namin. <laughs> Tagaiwa ng lechon. Oo, sinabihan ko na eh. Chinat ko. Ayan. Eee! Si Ate Pauline. Bo! Sarap po. Lechon-lechon si Kuya. Oh. Ayan o. Uy, baka masarap to. Patikim.
Sarap naman,
Uy. Ito nga oh. Ito na. Ito na. Sarap. Malutong.
Wow.
Buha.
Kaya ka mabalat.
Ito na, ma.
Hawakan mo maigi ha, mahulog ha. Hawakan mo.
Jai! Rog! Ano na kayo?
Ayan na sila.
Oh, bibi.
Tay!
Aba na!
Hawakan mo maigi ha.
Tara na! Jai! Ito, ay na. <laughs> Ayan na! Jens! Ayan na! Ay, mga import namin, mga ano. Woo! Salamat sa pagdalo. Tara na. Oh, ba't may dala ka ng bag? Huwag ka muna mag-take out. Kain muna tayo. Uy! Kain muna. Kain muna tayo. Naka-video ka. Sasali ko to. <laughs> Uy! Kumain muna tayo. Uy, kain muna tayo. Kain muna. Uy. Kain muna tayo. Ah, kasi <laughs> nakadala po kasi ng bag mga kadikit. Kaya akala ko eh, magte-take out na agad. <laughs> Yun oh. Yeah.
Ko kayo dyan, Biko. Ah, la.
May mag-order.
Ang mga cook for today. Ah,
Order.
Biko kayo dyan. Ako, lami kayo ni kay may libreng singot.